Hi guys! Ngayon ay uh, bumabiyahe po ako pauwi po sa amin. Galing pa ako ng Tabuelan upang um, namili ng mga pagkain ng hayop guys. Kasi kapag uuwi talaga ako dito sa amin, bibili ako ng mga pagkain ng hayop. No, alam niyo naman na may um, alaga akong baboy. Tapos bumili pa ako ng pagkain ng manok. Kasi yung pinapakain ni mama ay ana lang, yung niyog guys ba. So kaya binilan ko na lang para hindi na sila maghahanap ng mga niyog upang ipakain sa manok. And then bumili din ako ng ano tawag dito, cattle feeds, no, yung palagi kong um, pinapakain sa baka, no. Yung baka ko kasi um, ano siya, um, matakaw siyang kumain ng cattle feeds, no. Then uh, pagkain ng tilapia. So mamaya makikita nyo na yung tilapia guys kasi nakabili ako ng pagkain. So pakainin natin mamaya yung tilapia, tilapia kasi matagal-tagal na din ako hindi nakapag uh, pili ng pagkain ng tilapia guys. Ang weather po ngayon medyo uh, makulimlim guys. Sana ay hindi to uulan mamaya kasi uh, makulimlim po yung paligid. So ito yung uh, probinsya namin guys. Puro mga kahoy yung makikita mo talaga oh. Ah. Tapos, uh, grabe no. Ayan, nakikita niyo puro bato yung nasa gilid. Ayan oh. Bato. Then dito banda. Oh. Medyo cloudy talaga. Kanina akala ko nga akala ko na maabutan ako ng ulan. Kasi nung pagpunta ko dito sa Tabuelan, medyo makulimlim talaga yun guys. Uh, ay hindi talaga medyo guys, sobrang kulimlim ng ulap. So akala ko nga uh, maabutan ako ng ulan pagpunta ko dito sa Tabuelan, pero hindi pala. Kasi you know, nag, um, na, natapos na akong bumoto, no? So good luck sa mga mananalo. At saka congrats din, still congrats sa mga hindi napalad na manalo, no?
I hope sa mga nanalo, dapat gawin nila ang tamang serbisyo para sa ka-, para sa kanilang barangay. Hindi porket, um, nanalo kayo tapos hindi kayo, um, gumawa kung ano yung serbisyo na dapat sa barangay talaga, no? Huwag ikurakot. <laughs> Dapat gawin ang serbisyo kasi, uh, ang tawag nito, binoto kayo ng taong barangay upang maging leader sa ating barangay, no? Kaya gawin yun, gawin nyo dapat yung inyong serbisyo para maunlad ang ating barangay, diba? Ganun lang yun. So ayun, ayun nga sa mga, ah, sa mga nanalo, congratulations. At sa mga natalo din, um, congrats still, congrats pa rin, no? So ayun, uminit na siya guys. Paiba-iba kasi yung dito sa amin. Paiba-iba yung, ah, ano ba? Klima. May mainit na lugar, meron ding, ah, makulimlim na lugar. Katulad nito, dito banda, mainit na siya. Ewan ko doon sa amin, baka sobrang kulimlim doon. Awihaw. Ay, hindi pala yun. Akala ko yung ka-, akala, akala ko yung kahoy na yan ay awihaw. Hindi pala. Masarap yung awihaw guys. Hindi ko din alam kung ano bang tag-, tawag sa Tagalog. Basta isa siyang klaseng prutas na, ah, matamis-tamis na may pagkaasim. Pero masarap talaga siya guys. Tuwing, ah, pumunta kami sa school dati nung elementary pa ako guys. Tapos may makita kaming hinog na awihaw. Manguha talaga kami tapos mahuli namin sa school. Yan. So pangpang guys, oh. Pangpang. Yan. Sobrang bangin dito, no. Doon din sa kabila. Kasi sa lugar talaga namin, ah, malabato yung lugar namin. Oo. Pero meron namang area na lugar na walang bato. Puro, puro lang lupa. Ang nakadelikado lang talaga kapag walang bato yung puro, walang bato yung lupa, delikado sa landslide. Kasi ito, ito naman ang delikado sa bato, malabato yung lupa.
Uh, magkakaroon man siya ng landslide pero uh, ano lang siya, hindi siya an talaga one hundred percent na mag-landslide. Ang delikado lang dito ay yung bato na maan guys, matipak yung bato. Yan yung delikado. Yan, ito parang nasa kan ka dito guys, oh. Yung sa Avatar na movie. <laughs> Kahoy ng mga Avatar. Ito yung karga ko sa likod guys. Yung tawag ito, yung pagkain ng baboy. Buti mainit dito sa lugar namin. Nawala yung um, sobrang kulimlim kanina. Alam niyo guys, dito dito dati nilakad ko to siya guys. Nung um, nag-aral pa ako doon sa Carmen. So yung Carmen ay sobrang layo dito sa amin. So magsakay ako ng bus, then yung biyahe papunta dito sa uh, lugar namin, sa Muhon. Kasi dati wala pang, uh, hindi pa maayos yung kalsada sa Dakit, Barangay Dakit. Watak-watak pa yung andun guys, kalsada. Hindi siya maayos. So kaya kapag um, umuwi ako sa dito sa amin, sa probinsya, dito talaga ako dadaan dito sa, ay, bababa sa Muhon, no? Kapag galing ako sa city. Tapos ayun, ayun nga, nung nag-aral ako sa Carmen, tapos hindi ako makuha ni Papa, maglak maglakad ako dito guys, maglakad. Kapag wala akong kakilalang driver na maka-free ako sa pamasahe, ayun, maglakad ako papunta sa amin. Pero hindi naman siya araw-araw paglakad, paglakad lang, ay hindi naman siya araw-araw yung paglalakad ko. Ano lang siya, may times lang na kapag lasing si Papa, makalimutan niyang uh, kun, makalimutan niyang kunin niya ako dito sa Muhon. So kaya ayun, maglakad ako papunta dun sa amin. Isang oras din yung lakaran guys ha. Then sobrang ano pa dito, uh, walang uh, masyadong bahay. Lalo-lalo na kapag pagpasok sa aming um, sitio guys, sa aming baryo. Wala na talagang uh, wala masyadong bahay.
Hindi ko na hindi ko na kasi uh, hindi na ako nagpasama ka mama sa pagbili ng mga pagkain ng hayop kasi uh, mag-vote pa sila guys. Sama lang sila ni Papa. Ako kasi na nauna ako sa kanila, maaga akong uh, nag-vote doon sa sa amin. So kaya ako lang mag-isa ngayon nagbiyahe papunta. Kaya ako lang mag-isa ngayong bumili ng pagkain ng mga hayop. Ah. Ayun, magpakain ulit si mama ng baboy. Pananghalian ng baboy. At saka ako naman, pakainin natin yung an guys, yung tilapia. Ito, tilapia guys. Kaya nakapalit naman ko og lawog sa tilapia. So, magpakain tayo ng tilapia. Saan tayo ba?
Tambok.
Dito, dito, dito.
Ito.
Ha?
Ito.
Oh, ah, ah. Ayan sila guys.
Ah.
Ala, sobrang saya nila guys.
Pantat.
Dito din sa kabila. Sila. <laughs> Yung bangus, saan na kaya yung bangus?
Pantat yung kaon.
Oh, ang dami, ang daming on guys, ang daming mga ano pala, mga anak ng tilapia.
Ang payat ng tilapia.
Hmm?
Ang kaon.
Oh.
Pantat sila.
Pantat.
Ya, oh, daghan na.
Ha? Sorry. Marami din dito. Dito banda mayro, marami din dito guys. Ah, nawala talaga lahat yung bangus. Matay siguro. Matay.
Mhm. Ito guys, dami. Daming mga dumi ng kambing. So, kailangan talagang linisan kasi may tagnok. Ewan ko kung ano bang Tagalog sa tagnok guys. Katulad niyan guys ba yung lumilipad-lipad. Ayan. Yan, mangagat yan sa mga baboy. Mangagat yan sa balat ng baboy. So, kaya dapat siyang kunin yung tagnok. At ayun na nga guys, um, bali natapos ko na pong, ah, natapos na po namin nalinisan ni Mama yung um, kulungan ng ba-, uh, kulungan ng kambing kasi sobrang dami talaga ng dumi at saka uh, magagamit namin yung mga dumi ng kambing as a fertilizer po sa mga tanim dito sa aming um, um, mga gulay. So kaya ayun, bali meron na pong dalawang sakong naka andun, nakapundo. Puro lang yan mga um, dumi ng kambing. So kaya ayun guys, um, bukas pala papunta ako sa tuktok ng bundok kasi meron akong kunin doon na tatlong dragon fruit. Hinog po yan guys ha. So um, mag-vlog din ako. So sa, sa susunod lang po na vlog. So ayan, thank you so much guys sa inyong palaging pagpanood po ng aking vlogs and sa mga um, solid supporters ko dyan. Kung gusto niyo pong magkaroon ng um, t-shirts guys, free t-shirts, please, uh, please share my uh, vlogs and then comment at saka don't, don't skip ads para kasali kayo sa aking mga um, freebies. Ah, freebies pa? <laughs> Sa aking uh, free t-shirt.
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only that who can read me all the time. What exactly? I get the words more than a thorns.